Welcome to my channel, your channel, our channel, Leading Sunrise. Hello mga ka-citizen, at mag-a-update ulit tayo sa ating mga alaga dito sa ating bahay. So habang nagluluto ako, andito na naman si Lucky at si Pedro. So lagi yan narito sa kusina kapag magluluto ako. Si Pedro naman ay matakaw kaya nakakaamoy siya ng mga pagkain na akala niya ay pakakainin na uli siya. Si Lucky naman lagi lang siyang naririto sa kanyang area, dito rin siya kumakain at dyan mismo siya pumipwesto. At ito naman si Scotty. Siya yung anak ni Melody. At ito yung pinakamakulit sa lahat. So ayan, gusto lagi niyang kumikis sa mga hita at lagi yang nagpapa-welcome. So ayan, pag nandito ako sa sala, andyan din siya sa tabi.
Ikaw sa lababo mag-toothbrush.
At eto naman yung mag-ina kapag umaalis ang isa sa amin dito sa bahay. So alam nilang may nawawala at nag-aantay na yan sa pagbabalik. Andyan lang sila nakadungaw sa aming bintana or sa aming door. At hindi naman sila malilikot. Behave lang lagi sila. Pero pag kumpleto na kami dito sa bahay, yun lang ang time na super likot nila. Nagtatakbuhan at kung saan-saan pumupunta. It's another day at nakikipaglaro na naman itong si Scotty. By the way, bagong trim yan kaya kakaiba na yung kanyang itsura ngayon. So ipakita ko nga rin pala yung kanyang photograph sa bagong hair look niya. At eto guys, naghihiwa ako ng mga ingredients dahil nga magluluto ako. At tingnan nyo naman kung sino yung nasa paanan ko. Ayan, si Lucky. So lagi yung ganyan. Diyan nakahiga sa aking paa. Kaya minsan, pag hindi ko napapansin, natatapakan ko. Buti hindi naman nasasaktan.
Meron natapakan akong mga malalambot. So siguro yun yung mga paa or kamay niya. So lagi yang ganyan, nakadikit lang sa paa ko kapag nagluluto ako. At eto guys, buntis na yan dyan si Melody. Kaya hindi masyado siyang nagkikikilos. Pero playful pa rin naman yan. Yun nga lang, dumidistansya na siya. At gusto niyang laging naandyan lang. Minsan para hindi ma-stress ay pinapaakyat na namin. Or siya na mismo ang umaakyat dahil etong si Scotty ay nangungulit lagi sa kanya. At eto namang si Lucky, minsan na lang siyang bumababa at nakikipaglaro sa mga poodle namin. Madalas ay tumatakas na rin yan. Ayan, naiwan na naman ang mag-ina. Kaya nandyan na naman sa aming door, nag-aabang ng pagbabalik. So behave lang sila pag ganyan dahil alam nilang iniwan sila. At eto na nga mga ka-citizen, mayroon na namang bagong pamilya. Eto yung mga guinea pig, dalawa sila.
So maliit pa naman sila, nilagay muna ng pamangkin ko dyan sa may basket. So siya daw ang mag-aalaga at titingnan natin kung hanggang sa kailan tatagal ito. Kumpleto na siya, meron na rin siyang binilhan ng mismong bahay na mayroong mga apartment. Kumpleto na rin yung kanyang mga pagkain. Mga ka-citizen, nanganak na nga si Melody. At ayan. So bibigay pa siya ng mga milk ngayon. So ito yung kanyang mga anak. Ang cute-cute, oh. Lima yan. Parang mga piglet lang. Puro white yan sila lahat. Pero meron tayong isang pinakabunso na maliit. So ayun, nasa gitna. Nilagyan na rin siya ng heater na light. So kakaiba ito kapag nagbuntis. Hindi siya yung karaniwan na mga aso na matatapang, pero siya mabait pa rin at lumalabas pa rin. Parang baliwala lang, hindi lang siya nanganak, mga ganon. Pero nagpapa-milk naman siya ng kanyang mga anak. Lumalabas din siya, nakikipaglaro. At very colorful ang kanilang kuna. So nandito lang yan sa kwarto namin. So ganyan lang siya. Para lang hindi siya ginawin, nilagyan lang ng light para magkaroon ng source ng heat. At ayan, nagpapamilk na siya dyan.
At dahil nga nanganak na ang kanyang nanay, siya naman ang naglaro nitong laruan ng kanyang nanay ngayon. So dati hindi yan naglalaro, ngayon naglalaro na. Thank you nga pala mga ka-citizen at umabot ka dito sa ating dulo ng vlog for today. At hanggang sa muli sa ating mga vlog. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe to our channel and click the notification bell para updated kayo sa ating mga videos. Thank you for watching.